Hi guys! Magandang tanghali po. Dito pa rin kami sa kwarto ngayon guys. Ano oras na ba? Quarter to one. May lagnat kasi si Christian, oh. Kaya dito muna kami sa kwarto. Ako nga wala pa akong tulog, oh. Try ko makatulog ngayon kahit isang oras lang. Kumusta na kayo guys? Yung aking bebe, oh. Ay nako, bakit nahuli na naman ang lagnat? Kahapon pa siya nilalagnat guys. Tapos may ubo. Na hello na Beng. Na hello. Hello. Hello po sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Ayan na. Guys, pray nyo si Christian guys, mawala agad yung kanyang ubo at lagnat. <clears throat> Pag wala na siyang ubo at saka lagnat, maglaag kami. Pasyal ba? Sa mga ano lang, gilid-gilid. <laughs> Doon lang kami sa mga park-park kasi doon walang gastos. Tubig lang kailangan doon. Yan. Masaya siya kapag namamasyal kami kahit ganun lang. Hindi naman siya rin nag-i-enjoy sa mall kasi ayaw niya sa maraming tao. Mas gusto niya yung sa park, mas marami siyang nakikita. Masaya siya manood ng mga batang naglalaro. Takbo-takbo, siguro naaalala niya nung nakakatakbo pa siya eh. Mabilis siyang tumakbo noon. Oo. Gagalit nga siya pag nahuhuli yung kuya niya sa takbuhan. Kasi malilate na daw sila sa school. Kaya nagagalit siya. Kaso eh, hanggang grade two lang pala yun. Mula noon, hindi na siya nakalakad. Ganito na lang kami. Mamasyal man, nasa wheelchair. <clears throat> Pag nasira naman yung wheelchair, pahinga sa bahay. Kasi yung wheelchair ngayon, napakadali lang masira. Guys, support nyo naman si Christian, no. Kiusap kami sa inyo. Subscribe nyo naman siya, guys. Panoorin nyo yung kanyang video, pati i-like nyo po. Para magkaroon din siya ng ano, ma-monetize siya ni YouTube.
Mm.
Please, tulong nyo na lang kay Christian, guys.
Ah.
Sige na, please. Maraming maraming salamat po. Shout out po pala sa mga friend ni Christian, sa mga subscriber, tulad ni Ma'am Jennifer Purnell, na super supportive kay Christian, sila Sir Jeff ng Harabas, na Ma'am Roxanne, siyempre lahat ng kaharabas.
One.
Kumusta kayong lahat? Sana suportahan yung baby ko. Please, tulong nyo na sa kanya, guys. <clears throat> Ay na.
Go.
Ingat kayo dyan, guys, ha? Lalo na ngayon, no? Bigla nang umuulan. Sobrang init tapos biglang uulan. Dito sa amin, napakainit kahapon, maghapon.
Hmm?
Tapos nagulat kami kagabi, biglang bumuhos yung malakas na ulan.
Uy. Mhm. May halo yun.
Oh, yan, no. May naririnig ako, guys.
Mm.
Narinig nyo ba yun?
Mm. Mm.
Hmm. Nag-L B M kasi si Christian, guys, oh. Naririnig ko, tumutunog.
Mm.
<clears throat> Baka yun ang dahilan ng lagnat niya.
Mm.
Masama ang tiyan niya.
Mm.
Kasi kahapon, pagising niya, yun na, basa yung kanyang dumi.
Mm. Mm.
Bandang tanghali, naglagnat na siya. Hanggang kagabi. Ngayon, medyo, ano siya, thirty-seven point five kanina.
Medyo sinat pa rin. Guys, please support Christian, guys. Kayo nang bahala. Ingat kayo palagi. God bless. Bye-bye. Mm.